Ayan, magandang umaga po. Nandito na naman tayo sa ating garden kasi mag-harvest po tayo ng upo. Ito yung upo natin. Nasa uh, sixty-five na puno lang ito. Pero maraming bunga. Uh, mag-harvest tayo ngayon kasi mayroong order. Ito, ayan, harvestin na natin yan mamaya. Ito yung bunga niya sa upo. Yan, medyo mahirap lang sumuot kasi mayroon din kaming tinanim na mais. Yan, sinubukan lang namin kung gagana ba yung mais dito kapag nasa ilalim. Tapos dito sa kabila, ipakita ko sa inyo yung kalabasa. Yan, dito naman sa katabi ng upo, mayroon tayong kalabasa. Yan, madamo lang kasi hindi na namin malinisan. Hindi rin kami pwede mag-spray ng uh, herbicide kasi mamamatay yung mga kalabasa natin. Ayan. So, malapit na rin kaming mag-harvest dito. Kasi yung iba malalaki na talaga. Yan, kagaya nito. Ayan, malaki na. Yan, itong kalabasa naman nasa four hundred na puno. So ito po yung na-harvest natin sa upo. Estimate ko nasa thirty kilo. May umorder din ng sitaw. Tapos kamatis. So bali tatlong klase po yung order sa amin ngayon. Kaya mag-harvest din kami ng kamatis mamaya. Yan, ito yung unang harvest sa aming sitaw. Hanggang doon yung sitaw namin. Sobrang damo lang. Yan, so yung palibot dito ay madamo. Kaya yung yan, so tutulong tayo sa pag-harvest. So ayan, dito na naman tayo sa kamatis kasi may order sa atin na sampung kilo. Yan, ito yung kamatis namin.
So nasa one hundred kilos na yung na-harvest namin lahat dito. Ngayon mag-harvest naman tayo ng sampu. Yan, so piliin natin yung medyo hinog kasi yun ang gusto ng buyer. Yan yung kagaya nito. O, malapit na siyang mamatay. Yan, kasi nasa tatlong buwan na mahigit itong kamatis na ito. Ayan, so yan, kinikilo na yung sitaw. Tapos ito yung kamatis, sampung kilo. Yan, sa upo naman, twenty kilo yung order na. twenty kilo. So sa sitaw siguro abot ito ng sampung kilo. Ayan yung kalabasa. Kumuha kami ng isa kasi gulayan namin. Yan. Hindi pa kami naka-harvest sa uh, kalabasa.
Ay, naglubad sa dahon niyo. Naglubad sa dahon na yo.
Ah, so kumuha lang kami ng isa kasi gugulayan namin. Yan, ito siya, nakasabit. So nasa tatlong kilo na mahigit pala. Ayan. Yung mga ganitong, ganito kalaki, apat na kilo mahigit na yan. Ayan yung mga bunga niya. So marami-rami din ito nakasabit, pero mayroon din nasa lupa. Ayan, uwi na tayo kasi tapos na tayo mag-harvest. So pahinga muna.